Sa video na ito na puno ng inspirasyon, matutuklasan mo na bilang isang tao, ikaw ay nagdadala ng F I ng Diyos sa loob mo. Alamin kung paano ka ginagawang natatangi, espesyal, at itinalaga para sa malalaking layunin ng iyong koneksyon espiritual. Sa pag-unawa ng lalim ng katotohanang ito, dadalhin ka sa isang paglalakbay ng pagpapakilala sa iyong sarili at pagpapalakas ng iyong pananampalataya. Maghanda upang kumonekta sa iyong banal na layunin at makita ang iyong buhay sa isang ganap na bagong paraan. Mayroon bang pagkakataon sa iyong buhay na naramdaman mong may kakaibang bagay sa iyo? Parang may malalim na layunin, ngunit hindi mo lubos na maipaliwanag kung ano ito. Alam mo, hindi ito guni-guni. Ang katotohanan ay, ang Diyos mismo ang naglagay ng espesyal na marka sa iyo bago ka pa man ipinanganak. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? Bakit ikaw ang pinili? Bakit hindi iba? Kapag iniisip ko ang tungkol dito, naaalala ko ang panahon sa buhay ko kung saan pakiramdam ko wala akong direksyon. Para bang ordinaryo lang ang lahat at wala akong halaga. Pero isang araw, napatigil ako at naalala ko ang mga salita ng Diyos na tayo ay nilikha ayon sa kanyang wangis. Napaisip ako, kung ako ay nilikha ayon sa wangis ng Diyos, hindi ba't may napakalaking kahulugan ang buhay ko? Hindi ba't may layunin ang bawat hakbang ko? Ngayon, gusto kong itanong sa iyo, napansin mo na ba na ang buhay mo ay hindi palaging sumusunod sa plano ng iba? Para bang may mga pinto ang isinasara, ngunit may iba ring pinto ang bigla na lang bumubukas. Maaaring ito na ang senyales ng Diyos. Kapag ikaw ay may dalang ihi ng Diyos, hindi ka basta-basta maiaayon sa sistema ng mundo. Ikaw ay tinawag para sa isang mas mataas na layunin. Isipin mo ito. Kung ang isang ama sa lupa ay nagmamalasakit sa kanyang anak, gaano pa kaya ang Diyos na lumikha ng lahat? Hindi ka aksidente. Hindi ka pangkaraniwan. May plano ang Diyos para sa iyo na mas malaki kaysa sa kaya mong isipin. Ngunit nararamdaman mo ba ito? Kaya mo bang tanggapin na ikaw ay pinili at hinubog ng kanyang mga kamay? Huwag kang aalis, dahil sa susunod, mas malalim pa nating tatalakayin kung ano ang ibig sabihin ng pagdadala ng ihi ng Diyos at kung paano nito binabago ang bawat aspeto ng iyong buhay. Kapag iniisip mo ang pagiging espesyal mo sa mata ng Diyos, tanungin mo ang sarili mo, naniniwala ka ba talaga na ikaw ay nilikha para maging kakaiba?
Ang totoo, ang mundo ay laging nagsasabi sa atin na kailangan nating magpursige para mapansin, na kailangan nating patunayan ang ating halaga. Ngunit paano kung sasabihin ko sa iyo na ang halaga mo ay nakatatak na sa iyo bago ka pa man ipinanganak? Paano kung ang mismong F A mo ay nagdadala ng mga katangian ng Diyos na makapangyarihan sa lahat? Gusto kong magbahagi ng personal na karanasan. May mga pagkakataon sa buhay ko na naramdaman ko na parang hindi sapat ang ginagawa ko. Parang kahit anong pagsisikap ko, hindi ko maabot ang mga pamantayan ng iba. Pero nang mas lumalim ang relasyon ko sa Diyos, natuklasan ko ang isang simpleng katotohanan, hindi tungkol sa kung ano ang ginagawa ko, kundi tungkol sa kung sino ako sa kanyang paningin. At ikaw rin, ganoon ka. Ikaw ay obra maestra ng Diyos, nilikha ayon sa kanyang wangis. Ngunit isipin mo ito, kung dala mo ang wangis ng Diyos, hindi ba dapat may natatangi kang layunin sa mundong ito? Napansin mo ba kung paano may mga pagkakataon na ang lahat ng bagay sa paligid mo ay tila pinapaboran ka, kahit hindi mo naman inaasahan? Hindi ito swerte. Ito ay bahagi ng plano ng Diyos. At sa tuwing nararamdaman mong parang ang mundo ay laban sa iyo, tanungin mo, sinusubukan bang ipaalala sa iyo ng Diyos na hindi ka para sa karaniwang landas? Nakikita ko ito bilang paanyaya. Isang paanyaya na tanggapin ang katotohanan na hindi ka ordinaryo. Na ang bawat hibla ng iyong pagkatao ay mayroong layunin. Ngunit ang tanong ay, naniniwala ka ba dito? Tinatanggap mo ba ang ideya na mayroong higit pa para sa iyo, dahil sa Diyos na naglalagay ng kanyang fili sa iyo? Huwag kang bibitaw, dahil mas hihimayin pa natin kung paano nababago ng natatanging markang ito ang iyong pananaw, mga desisyon, at kung paano nito pinapalakas ang iyong pananampalataya. Natanong mo na ba sa sarili mo kung bakit tila hindi ka nagkakasya sa mga pamantayan ng mundo? Para bang may mga pagkakataon na ang mga bagay na mahalaga sa iba ay hindi gaanong mahalaga sa iyo? Ang sagot ay simple ngunit makapangyarihan, dahil ang ihihi ng Diyos sa iyo ay naglalagay ng kakaibang layunin sa iyong puso. Hindi ka tinawag upang magkasya sa mga hulma ng mundo, ikaw ay tinawag upang magningning para sa kanyang kaluwalhatian. Isipin mo ito. May mga oras ba sa iyong buhay na naramdaman mong parang may tinig na nagsasabi sa iyo na tumayo at maging iba? Parang may pangarap o layunin na hindi mo maialis sa isip mo. Naniniwala ako na iyon ay hindi aksidente. Sa aking sariling karanasan, natutunan kong kapag ang Diyos ang nagtanim ng layunin sa iyong puso, hindi mo ito maiiwasan. Hindi ito nawawala, patuloy itong kumakatok sa iyong kalooban.
Ngunit tanungin natin, ano ang ginagawa mo sa mga panawagang iyon? Pinapakinggan mo ba o sinisikap mong itago ito dahil natatakot kang hindi ka handa? Ang pagkakaroon ng S I ng Diyos ay nangangahulugan na nilikha ka para sa mas higit pa, ngunit ang tanong ay, handa ka bang tanggapin ang hamon na iyon? Kapag naiisip ko ang tungkol dito, hindi ko maiwasang maitanong sa sarili ko, bakit ako? Bakit ako pinili ng Diyos para sa partikular na layunin? At alam mo, hindi laging madaling tanggapin iyon. Minsan nakakatakot. Minsan parang imposible. Ngunit sa tuwing nararamdaman ko iyon, naaalala ko na ang Diyos na nagbigay ng layunin ay siya ring magbibigay ng lakas upang ito ay matupad. At ganoon din sa iyo. Kaya, ito ang hamon, maglaan ng sandali upang tanungin ang sarili mo, ano ang ipinapagawa sa iyo ng Diyos ngayon? Ano ang nakatanim sa puso mo na hindi mo dapat baliwalain? Dahil ang sagot sa tanong na iyon ay maaaring ang susi sa pagtuklas kung paano mo maipapakita ang ihi ng Diyos sa mundo. At sa susunod nating pag-uusap, titingnan pa natin kung paano makakakuha ng lakas at direksyon mula sa Kanya para tuparin ang dakilang layuning iyon. Ano ang pakiramdam mo kapag naririnig mong sinasabi na ikaw ay nilikha ayon sa wangis ng Diyos? Sa isang banda, parang napakataas ng sinasabi, hindi ba? Minsan, habang iniisip ko ang tungkol dito, napapaisip ako, paano kaya kung mas pinapahalagahan ko ang bawat bahagi ng aking buhay bilang bahagi ng plano ng Diyos? Kung ang kanyang ififi ay nasa akin, anong klaseng epekto kaya ito sa aking mga desisyon, sa aking mga pangarap at sa bawat araw ko? Tanungin mo, bakit kaya sa tuwing may mahalagang desisyon na darating, para bang ang Diyos ay may tinig na nagpapasabi sa iyo kung anong tama at mali? Sa sarili kong buhay, madalas ko itong maramdaman. May mga pagkakataong ang mundo ay nag-aalok ng mga kasiyahan at aliw, ngunit sa loob ko, may isang malalim na tinig na nagsasabi na hindi iyon ang daan na tinatahak ko. Sa mga pagkakataong iyon, nare-realize ko na dahil sa estili ng Diyos na nasa akin, hindi ako basta-basta napapaakma sa mundo, may mas mataas na layunin na tumatawag sa akin. Isipin mo, bakit hindi ko kayang tanggapin ang mga bagay na hindi aligned sa plano ng Diyos para sa akin? Bakit may mga pagkakataon na nagiging komportable ako sa mga bagay na alam kong hindi ko nararapat? Naniniwala ako na ito ay dahil sa pagkakaroon ko ng kanyang fiti, isang patuloy na paalala na ang buhay ko ay hindi lamang para sa sarili ko, kundi para sa Kanya. Ang mga desisyon ko, ang mga hakbang ko, at ang bawat araw na lumilipas ay may layunin. Hindi ko na kayang baliwalain iyon. Tanungin natin, ikaw ba ay tumatanggap ng mga pagkakataon na ibinibigay sa iyo ng Diyos, o sinusubukan mong maghanap ng sarili mong paraan? Sa aking sariling buhay, natutunan kong ang Diyos ay may mas mataas na layunin kaysa sa anumang plano na iniisip ko. Kung siya ang nagbigay ng aking faith, alam ko na siya rin ang magpapakita ng mga hakbang na dapat kong tahakin.
Baka nga, sa bawat hakbang na tinatahak mo, may pagkakataon kang magtanong, paano kaya magiging mas maligaya at matagumpay ang buhay ko kung papakinggan ko ang tinig ng Diyos na nagsasabi sa akin kung ano ang kanyang plano? Kapag tumahimik ka at naglaan ng oras, mararamdaman mo ang kanyang gabay. Ang tanong ay, handa ka bang tanggapin at sumunod sa kanya? Isipin mo, anong mga pagkakataon ang natutunan mong magtiwala ng buo sa Diyos? May mga pagkakataon ba sa buhay mo na parang naguguluhan ka sa iyong daraanan at kahit anong pilit mo, hindi mo makita ang tamang daan? Minsan, sa mga mahihirap na sandali, parang hinahanap mo ang mga sagot sa mga palatandaan ng mundo. Pero may isang tanong na hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko, bakit ba hindi ko kayang magtiwala ng buo sa Diyos, lalo na kung alam ko naman na siya ang may plano sa buhay ko? Minsan, napapaisip ako, bakit sa bawat kaganapan sa buhay ko, mayroon palaging pagkakataon na dapat magtiwala sa Diyos? Kailangan ko bang maghintay ng mas madali o mas maliwanag na sagot? Noong una, nahirapan akong tanggapin na may mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Ang mga desisyon ko, ang mga bagay na gusto ko, ay minsang naurong dahil sa takot at pagdududa. Ngunit natutunan ko na kapag pinipilit kong magtiwala sa Diyos, kahit na mahirap, doon ko lang nakikita ang mga himala. Sa tingin mo, paano ba natin matutulungan ang ating sarili na magtiwala sa Diyos ng buo? May mga pagkakataon ba na masyado tayong nakatuon sa ating sariling mga plano na nakakalimutan natin na may mas mataas na layunin si Diyos para sa atin? Kung minsan iniisip ko, bakit hindi ko madaling tanggapin na ang Diyos ang may hawak ng kontrol sa lahat ng aspeto ng buhay ko? Baka dahil sa likas na pagnanasa kong magtulungan ang aking sariling lakas. Pero kapag mas nagtiwala ako, mas nakita ko kung paano ang Diyos ay nagdadala ng mas magaan na landas. Pumili ka na ba ng tiwala kay Diyos sa lahat ng aspeto ng buhay mo? Ano ang mga bagay na kinakailangan mong i-let go para sa Kanya? Kung mas lalalim ang relasyon mo sa Diyos, mas mapapansin mo kung paano niya binibigyan ng mas malinaw na direksyon ang bawat hakbang na tatahakin mo. Ibinabalik sa iyo ng Diyos ang pagkakataon na maranasan ang Kanyang kalakasan sa iyong buhay. Huwag mong kalimutan, ang pagtitiwala kay Diyos ay hindi nangangahulugang walang pagsubok, kundi nangangahulugang may kasiguraduhan kang hindi ka mag-iisa. Bakit kaya madalas natin tinatanong ang ating sarili, ano ba ang purpose ko sa buhay na ito? Minsan, kahit anong pilit natin, parang hindi natin makita ang ating landas. Parang paulit-ulit lang ang buhay natin at hindi natin matutunan kung paano magtulungan ang mga pangarap at ang plano ng Diyos para sa atin. Pero ano kaya ang mangyayari kung mas bibigyan natin ng pansin ang ating espiritual na buhay? Kung sasabihin ko na ang bawat hakbang na ginawa mo, ang bawat pagsubok na dinaanan mo, ay bahagi ng plano ng Diyos, magiging mas magaan ba ito sa iyong puso?
Naalala ko noong ako rin ay dumaan sa mga sandaling puno ng pag-aalinlangan at takot. Ang mga pagkakataong parang lahat ng bagay ay nagsasabay-sabay na magulo at hindi ko alam kung paano ko patatapusin ang araw. Pero sa mga panahong iyon, naisip ko, bakit hindi ko subukang magtiwala na kahit sa gitna ng lahat ng ito, ang Diyos ay may magandang plano. Alam ko na hindi ko kayang baguhin ang lahat ng bagay, pero sigurado ako na may hakbang si Diyos na tinatahak para sa akin. Ang tanong ay, handa ba akong sumunod sa Kanya, kahit na hindi ko nakikita ang buong larawan? Ang tunay na layunin ng ating buhay ay hindi palaging madali at tahimik. May mga pagkakataon ba na nararamdaman mong ang iyong mga pangarap ay hindi umaayon sa iyong sitwasyon? Minsan, parang nahihirapan tayong magkaisa sa ating mga pangarap at ang plano ng Diyos, hindi ba? Ngunit habang binabalikan ko ang mga panahong nahirapan ako, natutunan ko na ang mga pagsubok na ito ay hindi para palupuin tayo, kundi para magpatibay sa ating pananampalataya. Sa tuwing hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa susunod, nararamdaman ko ang katahimikan ng Diyos na nagsasabing, magtiwala ka lang. Kumusta naman ikaw? Ano ang mga bagay na nakakapagpahina sa iyong pananampalataya? Naalala ko pa ang mga sandali na natakot ako na magtuloy pa sa aking mga pangarap, ngunit laging may isang tinig na nagsasabi, huwag mong kalimutan, anak, ikaw ay aking nilikha, at bawat hakbang mo ay aking pinaplanong mabuti. Kapag iniisip ko ang mga pagkakataong iyon, alam ko na ang aking mga pangarap ay nakatanim na sa plano ng Diyos para sa akin. Habang patuloy mong tinatahak ang iyong buhay, maaari mo bang ipagkatiwala sa Diyos ang iyong mga pangarap? Kung ilalagay mo ang lahat sa Kanya, paano kaya magbabago ang iyong pananaw sa buhay at ang mga desisyon na iyong gagawin? Alam mo, madalas kong itanong sa sarili ko, ano ba ang hinahanap ko sa buhay na ito? Minsan, parang kahit anong pilit ko, hindi ko makita ang sagot. Puno ng mga tanong at alinlangan ang ating mga isipan, at minsan, parang ang lahat ay nagiging magulo. Pero kapag binabalikan ko ang mga simpleng bagay, doon ko natutunan na ang tunay na sagot ay hindi matatagpuan sa labas, kundi sa ating relasyon kay Diyos. Minsan, napapatanong tayo, bakit ba ang mga pagsubok na ito ay patuloy na dumating sa buhay ko? Pwede bang sa bawat pagsubok na ito ay may layunin ang Diyos na hindi ko pa nakikita? Pumunta ka na ba sa isang lugar kung saan pakiramdam mo ang Diyos ay tahimik? Doon ko natutunan na ang pagkatahimik ni Diyos ay hindi nangangahulugang wala siya, kundi ibig sabihin ay nagtutulungan siya sa ating mga pananampalataya. Nakakaranas ka ba ng mga sandali na para bang napakalayo ng Diyos at pakiramdam mo ay naiwan ka sa isang sitwasyon na mahirap lutasin? Pero kung mas titigan natin ang ating buhay, makikita natin na sa bawat pagsubok, may mga pagkakataon na hindi natin napapansin ang mga pagsagot ng Diyos. Nakikita ba natin ang mga maliit na himala sa ating araw-araw na buhay? Sa tingin mo, paano ba natin natutunan na magtiwala sa Diyos sa mga panahon ng pagsubok? May mga pagkakataon ba na parang wala ka ng lakas at nawawala na ang lahat ng pag-asa?
Naalala ko noon, sa isang madilim na bahagi ng buhay ko, naisip ko na ang mga pagsubok ko ay tila hindi matatapos. Ngunit sa mga pagkakataong iyon, nang magtiwala ako kay Diyos, nagbukas ang aking mata sa mga pagkakataon na hindi ko pa nakikita. Pwede bang sa bawat paghihirap na pinagdadaanan mo, ay layunin si Diyos sa bawat hakbang na iyong tinatahak? Kapag iniisip ko ang aking sariling paglalakbay, mas naiintindihan ko kung paano pinapalakas tayo ng Diyos sa bawat paghihirap. Hindi niya tayo pinapabayaan, bagkus, dinala tayo sa mga pagkakataong kailangang magtiwala at magpatuloy. Tinitignan mo ba ang mga pagsubok bilang isang pagkakataon para magtiwala kay Diyos ng mas buo? Alam ko na madalas mahirap ito, pero sa mga pagkakataong nagtiwala ako, doon ko natutunan na ang mga pagsubok ay hindi magtatagal kung magtitiwala tayo sa plano ng Diyos. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.